Vhong Kim umalma sa bashing, boycott. Grabe rin talaga ang netizens kung mang-okray ng mga celebrity dahil may ginawa ito or nasabi na hindi nila bet. Patuloy pa rin ang pambabash kina Vhong Navarro at Kim Chiu sa SOCMED kahit na nagpaliwanag na sila na binasa lang nila ang opening spiel na nasa script ng kanilang noontime show. Pinost pa nga ni Vhong ang screenshot ng script nila sa It's Showtime noong Miyerkules para patunayan yon. "Ako po ay nagtatrabaho lang at binasa ko lang ang spills ko. Wala po akong masamang intensyon. Love and peace," tweet ni Vhong sa kanyang ex account. Pero imbes na tumigil ang pambabash, ay mukhang mas lalong nanggigil ang ibang mga nasaktang netizens dahil inakalang may pinatamaan sila sa sinabi nilang word na dasurv o deserve na nakasulat sa opening spiel script nila. Sa mismong ex-post kasi ng TV host comedian ay mababasa ang mga below-the-belt comment against him at sa pagbo-boycott sa kanilang noontime show. Maging si Kim nga ay hindi nakaligtas sa pambabatikos. Kahit na tulad ni Vhong ay nag-explain na rin ito na binasa lang nila ang script. Dinadamay pa ng mga nasaktang netizens ang ipapalabas pa lang na pelikula ng KimPau. Nagbanta ang mga ito na ibo-boycott din nila ang My Love Will Make You Disappear nina Kim at Paulo Avelino, tulad ng pag-cancel nila sa It's Showtime. Pati ang mall shows ng KimPau sa Koronadal at GenSan ngayong Marso 16 ay ibo-boycott din daw. Nakakaloka. Samantala, nag-public apology na sa SOCMED ang netizen na unang pumiyok sa mga sinabi ng noontime show host at nagpakalat ng fake news. Pero heto ang sigaw ng fans ni Kim sa online world. Pero ano na magagawa nito? Nasiraan na si Kim Chiu at hanggang ngayon, binabato pa rin ng masasakit na salita dahil lang sa maling akala. Niretweet ni Kim ang nasabing komento kasama ang screenshot ng paghingi ng sorry ng lalaking unang nang bash sa kanya. Post ni Kim sa X, "Mahalaga po mag-fact check bago manghusga at akusahan ang isang tao. Let's all be responsible citizens. Magtulungan tayo, wag magsiraan. God bless po ang lahat." Sa ngayon ay patuloy pa rin ang pambabash kina Vhong and Kim dahil sa kanilang sinabi sa It's Showtime. Ayon pa sa isang netizens na dapat daw ay yung sumulat ng script nila Vhong at Kim ang batikusin dahil yun ang may kasalanan kung bakit nababash ngayon ang dalawa.